Dito po tayo sa isa sa ating masipag na sakadoro at konsehal ng kaniyang barangay sa Barangay Dalampang, kay Consi Aris. Alamin po natin yung mga presyo ng kanyang mga gulay ngayong araw po ng Huwebes. Good morning, Consi Aris.
Oy, good morning po kay Dante.
Isang magandang umaga sa iyo. Consi Aris, tanong ko lang yung mga asking price ng ating mga sariwang gulay. Katulad nitong <laughs> ampalaya. Ano ampalaya ito, Consi Aris?
Mestiza po.
Mestiza. Magkano ngayon yung mestiza?
90 to 80 po.
90. Mahal talaga ang ampalaya ngayon.
90 to 80.
Isa sa mahal na gulay ngayon, ampalaya pati yung okra. Yung ano natin, papaya.
Ito pa kayo po, 10.
10, napakamura ng papaya. 100 per bundle, 10 per kilo. Yung panigang,
Eh, ito pong klase to, 70, 75. Yung klase po na to.
70, 75 ito, ito maganda.
Ito klase po na yan. Maganda.
Ito maganda, magkano ito maganda? Magkano ito maganda natin? 75.
Ay, opo.
Oh, muntik na. Itong kamatis natin, Consi Aris. Balita ko bumababa yung kamatis natin. Ano?
Opo, habang po, 17, 18.
Oh, naka, bumaba. Oh, ngayon.
Eh, baka mga 15 na po siguro mat.
Bumaba, no? Eh, yung ano natin, itong sultan natin siling, sili.
80 po. Conforme po sa itsura, merong sandaan,
80. Oh. Pag maganda, maganda, 80. Ayan. Ayan po si Consi Aris ng ating baksakan. Maraming salamat, Consi.
Magkano yun?
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating mga kapalengke, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating masisipag na farmers, and of course, sa ating mga kapwa Cabanatueños, welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Ngayon po ay March 21, araw po ng Huwebes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price na dumadating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Katulad po na nakikita nyo sa video, araw-araw po, ganyan po yan. At araw-araw, ubos po yan mga yan.
Samahan niyo po uli ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating baksakan. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para po naman naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng ating gulay dito. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo habang nanonood po tayo. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito tayo kay Boss Isko. May nakita ako mga kalamansi. Isko, magkano ngayon isang burike ng kalamansi?
850.
Ha?
8.
Oh, 850 ngayong araw na ito. Kahapon kasi 800. Ngayon 850. Maganda ng mga kalamansi ni Isko.
Order ng global, 20 lang.
Isang buriki po yan, bali 30 kilos. Yung ano mo, itong siling panigang.
Sila 65, 60.
65, 60. Magkano na yung sampalok natin?
22, 23 po.
22, 23. Eh, yung hagot?
Hagot po. Piso. Piso po isa.
Ah, piece.
Isang stick.
Ah, isang stick piso. Yan. Yan ang masarap. Salamat. Ito kay Eric, oh. May nakita tayong bonitong ampalaya. Ang gaganda. Good morning, Sir Eric. Sir Eric, magkano ngayon yung bonito natin ampalaya ngayon?
Ganyan po, 50.
50. Eh, yung patolang paligpik?
Patola, 30 po.
30 sa kinis.
Kinis, 30, 30.
30, 30. Ito nga na natin, bilog na talong na puti.
Eh, yun po, over. 10.
10, napaka...
Sa ganito po, 350.
Bali, sandaan ito, no?
Good.
Itong over, ito, itong gold, 350.
Yes po. Yan, 350.
Itong upo natin, ano ba ito, balag?
Gapang lang po yan.
Magkano yung upo?
12 po.
12.
120.
Maraming salamat, Sir Eric. Ayan po yan, dito lang po sa pwesto ni Madam Christy and Sir Henry. Ate Abel, ang ganda ng talong mo.
Papaya, meron ka na?
Anong talong yun?
Mucho po.
Magkano nga yung mucho?
Ano, dos ito pili natin? Calixto, ano?
Calixto. Magkano?
40 po asking. Ngayon, nagbuena mano kami, 38.
40. Yan, natawaran po. Eh, yung okra natin?
Okra po, 90 asking.
90. Eh, yung talbos natin na sili doon, no?
Sel, ilan anak patola mo?
Isa, sige.
Yung talbos ng sili.
Talbos po ng sili, 50 asking natin, hindi kagandahan.
50. Ayan. Sa papaya.
Papaya po, 100, benta.
May patola din siya. Ito, sariling ani.
Alin dyan, anak?
Magkano yung patola? Kaganda patola.
Ayan mo na lang.
Kaganda ng patola mo, ate, ano? Magkano yung patola natin ngayon?
Ano po, ayan, 30.
30.
30 hinihingi. Eh, tatakan mo lang, anak, tatabi din.
Dito tayo sa pwesto ng Ate Sally ko. May nakita ako magandang ampalaya. Ate Sally, anong ampalaya to?
Mistisa po yan.
Mistisa. Magkano ngayon si Mistisa?
Eh, di hinihili ko yan kasi hindi siya ganun kakinis.
80. Etong Taiwan natin.
60 ang asking ko, kaya lang ang tawad na 50. Maliliit po yun.
60 ang asking niya, kaya lang pinatawaran siya ng 50. Eh yung wala natin, <laughs> ano, kawawa ang kamatis.
Size of 13 natin.
18, 3. Ito maganda, no? 18, ito 13. Saan ba galing mga kamatis mo?
Palayan po yan sa kapo-kapo.
Ayaw nang tumaas ng kamatis, bumaba ulit, no? Baba, taas, baba, taas. Ano? Yan, ano? Kagaganda ng ano. Dito may nakita akong pipino. Marinela, magkano yung pipino natin puti ngayon? Asking price.
30 po ang asking.
30. Kaganda ng pipinong puti ni Marinela. Oh.
MC Sigang!
Kasing ganda ni Marinela.
Magkano?
Eh, ate baby ko, ito na naman. Marami rin siyang kamatis. Oh.
Muntik na mahulog.
Balag to, ate baby.
Gapang.
Gapang, magkano may asking price niya?
Eh, 150 ka ako eh.
150. Mura-mura talaga. No? Eh, yung okra mo?
Okra, 100 ang asking.
Ayan, ang mahal talaga yung okra natin ngayon. Ano bang sitaw meron tayo dyan?
Eh, yung ano, Bulacan, binabenta na 120.
Yung Bulacan 1, 120. Yung malaking katawan ni Al, ano? Sa kabubuhat. Eh, yung ano natin, yung bonito ng palaya.
40 ako nagbenta.
40. Yan po, ang daming dumadating na upo kay ate baby. Eh, yung ano natin, kamatis.
18 yung maganda.
Yan, bumaksak uli ang kamatis. Saan galing kamatis mo?
Natividad yan yung maganda.
Oh, Natividad.
May Aliaga, may natividad.
Natividad at Aliaga galing ng kamatis, pero napakamura niya. Salamat, ate baby ko. Ito yung kagulay natin. Sir, ang pangalan niyo, sir? Arnel, anong bayan po kayo? Ito, taga Palayan City, si Sir Arnel Ayan. Kaya nagdadala ng kamatis kay Ate Baby. Mura ang kamatis natin ngayon, ano? Dami kasi, no? Minsan tataas, minsan bababa. Biglang tataas, biglang baba, ano? Kaya hindi tayo makachempo eh. Sana minsan naman eh makachempo kayo ng magandang presyo. Para sulit naman yung ano nyo. Sulit naman yung mga gastos nyo, ano? Yan. Salamat, Sir Arnel. Andito yung kaibigan ko si John John. Taga Santa Rosa. Isa sa pogi kong kaibigan nasa Kadoro. Ito, gusto kong tanungin yung maganda nating nagtitinda ng mani dito, si Ani.
Pito.
Good morning, Mama Ani. Mama Ann, magkano itong mani mo ngayon? Ay, itong tindang ano?
70 po.
70 per kilo. Kagaganda, oh. Mura yung mani ngayon, ano?
Mura din man niya.
Ayan.
O hindi, magulang na yun.
<laughs> Ay, ayan. Itong sayote, magkano? 150. Eh, yung good na good natin luya, magkano ngayon?
85.
85.
85. Sa carrots.
65.
Ay, 65 lang.
Eh, yung ganitong gabi natin.
45. Pumuputok.
Meron kang ano eh, meron kang nag-e-echo dito sa sagot. Eh. <laughs> Kunan nga natin, eh, hindi natin nakukuha, sumasagot. Sabi, eh, kaganda naman ng salamin mo.
Kunin mo na lahat yan.
Araw-araw gumaga.
Ginagawa na lang ako taga-atak dito.
Oh, taga, tingnan mo, may muscle na, oh.
Albularyo ka ba?
Laki ng muscle, oh.
Lumalaki na yung baraso ko rito.
Lumalaki yung braso. <laughs> Salamat, madam. Ganda ni madam. Dito sa isa sa iniidolo ko kay sir. Good morning, sir.
Good morning, Kuya Dante.
Kapogi ng nagtitinda dito ng ano, ng gulibag.
Eh, mana lang po ako sa Kuya Dante ko.
Yan, sa katabi mo, yan. <laughs>
<laughs> Ano po Kuya Dante sa atin?
Boss Idol, magkano ngayon yung ano natin, yung cauliflower, isang bundle?
60 po.
60. Ano ba yung leeks?
Apo, Lix. Dang magkano Lix?
Leeks, magkano yung leeks?
Magkano yung Lix mo ay? 50?
50 rin. Yan. Mura yata. Eh, yung sayote?
Sayote natin, Kuya Dante, 180.
180 dito sa patatas.
Patatas natin, yan ang mataas, 920.
Oh, 920.
Repolyo, 250, 230.
250. 230. Itong carrots.
Carrots po natin, 650 hanggang 600.
Okay. Eh, ba't may talong kaya yata nahalo?
Eh, sa utol ko, Kuya Dante.
Ah, kala magkano yan?
40 naman, Kuya Dante, 40.
Anong talong yan?
Vizcaya.
Hindi, anong variety?
Ah, Fortuner. Opo.
Fortuner, 40. Ayan, kagandang lalaki ng tinder nat.
Manang-mana kay Kuya Dante.
Hindi mukhang tinder, ito mukhang model eh.
Lagi ko pinapanood si Kuya Dante eh.
Ayun, salamat boss, sir.
Salamat, Kuya Dante. Kasi pagkatsaga mo rito sa sangitan.
Idol. Yun, ganun sa ano. Napakainit. Ayan, hanggang walang bumibili kay Sir Idol Mayer ko, tanong natin. Sir Idol, magkano yung dilaw natin ngayon? 260. Mura. Eh, yung puti? 280, puti. 250. 250 ang puti. Yung dilaw. 260. Ayan. Okay, salamat. Ito si Kayla. Kayla, Taiwan Sea mo, magkano? 250. Ayan.
Marami tayong mais eh, kaya dito tanong natin kay Ross. Ang isa nating napaka pinaka madiskarteng sakadora dito sa ating baksakan. Yan, naiya. Ito, boss. Boss, ano ba to? Dilaw, puti. Dilaw, magkano yung dilaw ngayon? 25, mura talaga, no? Yung puti. 30, yan. Itong pipino bakla mo. 40. 40, 38. Salamat, boss. Ay, yung aking, ano, yung idol ko si Ate Glo. Ate Glo, magkano sampalok mo ngayon? Ha? 22. Itong, ano natin, gabing pula. 150? 460? Ah, 430. Yan. Salamat, nabibingi ako. Nakatabing kasi yung ano ko eh, yung tainga ko ng ano, ng cloth. Yan. Salamat. Ay, Sophia, magkano Sophia? O, 35. Ayun po yung asking o yung kanilang mga touring. Dito kay, ano, kay boss. O, boss, magkano na ngayon yung ano natin gabing gayo malaki?
420.
420. Pareho din ang puti.
Opo.
Wala kayo ngayong halaya, no?
Meron na sa bahay,
Ay, yun nga pala, nag-iipon ka, no?
nagpapabandel ako.
Oo, nagbabasa. Nag-iipon ka, kamo, may order na ilang ano sa'yo?
Ilang tonelada yun, dalawa.
Ang dami. Siguro gagamitin sa paggawa ng halaya talaga yun, no?
Pastillas, ginagawa nila sa candy yan.
Pasil. Ay, yung pastillas na ube, ano? Oo nga pala, ano? Yan. Kailangan talaga marami. Saka bihira kasi ganun, ano? Okay, salamat. Ere, tanungin uli natin yung kay boss yung alugbati niya. Siya lang may tindang alugbati dito, wala nang iba eh. Magkano yung alugbati ngayon? 40 pa rin. Oh, yan.
700.
Kung alamin niyo po yung pwesto nila, andito po sa dulo, ayan po yung ano, exit.
Kailan ulit ang pitas mo? Ba kayo, Webes?
Yan po.
Biyernes, Sabado.
<clears throat> Gumaganda yata yung kaibigan Nori. Magkano yung ano natin ngayon, panigang?
45, 40, Turo, 90.
Ay, may turo ano. 90. Bira yung turo. Itong ano natin, itong Taiwan.
Taiwan, sabi ko 60, ala naman hindi naman tumawad.
Mababa talaga yung Taiwan ngayon. Saka iniiwasan na. Pag kulang naman, pag naghanap, napakadami na.
Oo nga.
Salamat. Dito, alamin natin yung magkano yung beans. Madam, magkano yung beans natin ngayon? Magkano? 55. Yan.
Dito alamin natin yung presyo ng sibuyas na pula, na local, pati na puti. Ano, kay Madam Banji. Good morning, Madam Banji. Magkano na yung sibuyas na pula natin ngayon, yung good?
320, ay 420 po.
420. Sa natin local na puti?
Alin lo? Ayun lo. Ayan mataas.
Sibuyas.
Baka dalawang 50. 330.
330. Yun, okay.
Sagarin muna.
Yan, oh, meron din siyang super white na bawang.
Sagarin, naubos na yung... Aba, ako naman, mama, magpapapalit sa inyo mamaya.
Magkano yung super white na bawang natin ngayon?
<laughs> Yung maliliit po na yan, 720.
720. Yung malalaki, 780.
780.
Sa kanso natin,
Tanso, 690 po yung maliit.
690 maliit.
730 malaki.
Yan. Ba't lagi kang nakikita kung may guantes? Ah, pag masakit sa ano, sa kamay pag walang ano, namamaltos.
Lilinis tayo. Hindi naman po, magastos.
Magaspang, okay. Ah, dito, tanungan natin yung kalabasa kay Susan tayo, kay Sir.
Ay, hello.
Madam Susan, ayan, dito na ako sa likod mo. Magkano na po yung kalabasa natin ngayon na Suprema?
Yung pong big, 21.
21.
Yung pong medium, 20. At yung pong super small, ay yung po parang minor, 18.
20. Yung minor, 18. Basta yung big, 21.
Opo, pwedeng 20 rin.
Ayan, ayan, Suprema yan, ano.
<laughs> Pag tumawag, pwedeng 20.
Okay. Salamat po. Okay, salamat po. Okay. Kay Susan tayo. Di ba, sir? Kay Susan tayo.
Kay Sutan tayo.
Kung ayaw mong mapalayas, kay Susan tayo. Ayan. Obligado siya, sir, eh. Dito kay Sweet, may nakita akong sigarilyas. Boss, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Ay, kay Kompo, kay Madam.
Ay, kay Sweet, magkano yung sigarilyas mo ngayon?
Ano po, sa sandaan?
Sandaan niya, medyo mangat. Antong upo mo, balag?
Gapang lang po.
Wala tayong makitang balag. Ah, magkano yung gapang?
18 po.
18. Puro balag, wala pa tayong natatanong na... Puro gapang, wala pa tayong natatanong na balag. Eh, yung ano, Sophia mo? 23, Sophia. Basta po sa nagtatanong ng papayang hinog, isa lang po ang tindera lagi may tinda dito. Kay Bunso, lagi po siya may papayang hinog. Hindi po siya nawawala. Ayan, oh, dami. Bunso, magkano yung papayang hinog natin ngayon? 20 pa rin. Napakamura. Ang pwesto po ni Bunso, sa tapat lang po ni Tintin. Ayan. Katabi ng aking best friend.
Dito kay Boss Louie, may nakita tayong balag na upo yan, ang kagaganda, berde berde. Boss Louie, magkano ngayon balag natin?
20 po.
O, 20. Kasi yung gapang nasa 15. 15, 16. Ngayon tong balag, 20. Siyempre, mas mahal ang balag dahil maganda siya, oh.
Makinis.
Makinis. Eh, ganito natin kamote yung Taiwan na malalaki.
Yan po. 25 pa rin po.
5. Kaninang siling sultan yan, lalaki?
Eh, Ate Ambit po.
Magkano yung ganyan?
Hindi ko po alam.
Jason, magkano yung siling sultan ngayon? Asking price? Ha? 130 mo. Mahal ngayon, ano?
Diretso mo na kay Ninong.
Oh, 1.3 isang bundle, yan. Kagaganda naman, oh.
Teka lang.
Quality quality, oh.
Bilangin mo nga kung saan po yan.
Ito, may sito. Tanong natin kung mariposa o ano, Bulacan White. Ano yung mariposa? Ay, ano yung sito natin mariposa ba yun?
Oh, ito po, Mari po.
Magkano yung mariposa?
As, tandaan po asking.
Asking, eh yung Bulacan White.
110 asking.
110, yan. Ang kausap ko po si Elaine, ayaw niya po kasi magpakuha ng video dahil baka daw madiscover siya. Kaya hindi natin kinukuhanan. Pag nakita niyo po kay si Ate Santa, mas lamang siya kay Ate Santa ng isang paligo. Yeah. <laughs> Yeah. Ere, meron tayong kagulay dito. Galing pa ng Paranaque si Sir. Sir, anong pangalan niyo, Simbo?
Lito.
Lito Espanyol.
Espanyol.
Si Sir, ang pang-apelyido niya, Espanyol.
Yan.
Pero mukhang Espanyol din. Dating Espanyol.
Maitim na Espanyol.
<laughs> Sir, araw-araw ba kayo namamalengke dito?
Tuwing weekend o kaya basta weekend.
Oh. Basta ano po yung dala niyo sa sasakyan pag ano?
Ban.
Van. Punong-puno naman yon.
Hindi naman.
Kala ko punong-puno. Ba't ayaw niyo pang punuin?
Walang puhunan. Baka masiraan.
<laughs> Baka masiraan. Pero hindi kayo nagmimintis na pumunta.
Ah, hindi.
Kamusta naman po yung pamamalengke natin, pangangalakal dito?
Ayos naman. Minsan,
Ayos naman. Bakit hindi po tayo sa Divisoria?
hindi ako sanay doon eh.
Sa ano, siksikan doon, ano?
Saka ibang oras eh, oh, madaling araw.
Ay, madaling araw yata doon eh. Oh, dito, ano, umaga. Pero umalis kayo sa Paranaque, anong oras po?
Alas 5 ng umaga.
Alas 5, dumadating kayo.
Tama-tama.
Tama-tama, pag dating niyo, pag uwi niyo, ilang oras na?
Mga alas 4.
Ando doon na kayo. Sakto, yan. Buti hindi kayo nangangayayat. <laughs> Sige, sir. Good luck sa pamamalengke. Ayan nyo, naka-update tayo lagi pag ano.
Araw-araw.
Araw-araw. Okay. Salamat po, sir, sa panonood ng ating video. Yan. Isa po nating kagulay from Parañaque City. At ini ano sitaw to? Verde?
Bulacan.
Bulacan white din ba to? Pero Bulacan green, ano? Bulacan green. Magkano ganyan natin sitaw? 100. Ito, mura nga. Pero yung kasi yung white dun, yung mga 110, 120.
Oo, yung mahahaba.
Yung mahahaba, ano.
Hindi kasi siya kahahaba.
Oo. Eh, yung ano natin ngayon, bonito natin.
Dito, eh, ala pa. Ayan, 45.
45. Eh, yung pipino natin berde. 30. Sa patolang palikpik.
35. Ayan. Ito yung ano natin, okra.
Okra, ayan, bumaba, 80.
Ayun, merong, oh, 90-80 talagang ano eh. Ayun, kamatis natin.
Ayan, 20 ang
Ayan, ito talaga baba, taas, baba, tataas. Pero kagaganda ng kamatis ni Ate Nene. Oh. Quality and quality, good na good na kamatis. Ito, mais na puti ito eh. Mais na puti ito, ano? Magkano yung mais na puti natin ngayon? 25. Itong ano natin, kalamansi. O yan, gano'n na, 8, 7, walang pagbabago. Ayaw siyang tumidag mataas, no? Yan. Kawawa naman yung mga kagulay natin. Sana minsan naman tumaas para namang makabawi sila sa kanilang mga gastusin sa kanilang tanim na kalamansi. Okay. Minsan po kasi maganda rin tumaas yung ano, para po ha, sa mga ka-farmers natin, hindi naman masyadong mataas kasi yung bentahan sa merkado eh. Ang maganda kasi nakakabawi yung mga kagulay natin, yung mga magsasaka natin na nagpapagod magtanim. Ayan. Dito meron pong kay Ate ano, Ellen, meron siyang murado. Ate Ellen, magkano murado mo ngayon? 25. Ayan. 25. Ay, pipinong berde ba ito, Ate Ellen? 35. Berdeng berde. Kung may pipinong berde dito, meron namang ano dito, pipinong puti. Madam, magkano yung pipinong puti? Magkano yung puti natin ngayon? Pipino. O, 33. Ito ng ano natin, itong bonito. Ay, kapa. 35. Yan.
Ate Menchi, may may-ari na ba to?
Iba kasi yung kapa sa bonitong ampalaya eh.
Kano daw?
Aldrin, anong ano to? Talong to? Mucho?
Mucho po.
Magkano mucho?
Wala pa pong presyo, order pa lang po.
Pero magkano yung turing?
Ano po? 45 po hiningi ko.
O, ganyan talaga ang baksakan ng presyo. 45, 40.
Depende po sa klase.
Ay, isa po sa magandang lalaking sakadora natin. Mas lamang po siya ng kapogian sa kanyang kuya. Nasaan na ba yung kuya mo?
Ay, nasa bahay po.
Sa bahay.
Busy po sa pagiging senador.
Ayan. Pero po, ang isa pong pogi na dito sa ano, ito, legit na legit na pogi-pogi.
Sige.
Si to alias pogi po ng ating baksakan, Bon Revilla. Ayan.
Ah, gulo mo naman.
Ayun, ikaw magulit. Nag-interview ako dito, biglang pasok. Tapos eh, pag nakunan siya. Oh, ayan, all live na live tayo eh. Ayan, ito
Isa po sa malakas sa gulay, isa sa kita.
si alias Pogi, si Bong Revilla ng baksakan. Pag nadaanan ng camera natin, laging maano. Oh, ayan oh.
Si alias Pogi Bong Revilla ng ating baksakan. Dumudukot po ng gulay. Ayan. Ayan, oh. Ganda ng bigote. Wow, napakarami ng peche. Ayun, sabi na ba, pag maraming tindang gulay dito, tiyak yung tindera naka-short. Ayun, sabi na nga ba, oh. Ayan. Good morning, madam. Ang dami mong madam, magkano yung peche natin ngayon?
Asking po 15.
15, yan, oh. Kinukunan natin siya kasi pag maraming peche, siyempre naka-short. Maganda, siyempre dapat ang dating. 15 po ang peche, napakamura. Wala tayong mustasa, no? Ala. Bossing, kagaganda ng tayo, ano, siling panigang. Magkano tayo, siling panigang?
Panigang po, 60.
Sino ba ang pogi yung tokayo ko?
Si Agila po.
Ika? Ha?
Si Agila.
Si Agila ba yan? Parang ano, yung FPJ, ganun, Agila. Mukhang natutulog eh.
Oo nga eh.
Oh. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija ang Cabanatuan City. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, just try to visit my YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Tandaan nyo, nag-update po tayo from Monday to sa Sunday, araw-araw po sa loob ng isang linggo. Ang ating baksakan po ay bukas po ng Lunes hanggang Linggo. Sisimula po magbukas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Nagdadating po ang pinakamaraming gulay dito sa ating baksakan, ang bugso ng gulay, bandang alas 9, alas 10. Yan, kung gusto nyo makakuha ng mga magandang gulay, mga alas 9, alas 10 po kayo pumunta dito. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City na nagsasabing palagi po tayong mag-iingat. Dala po tayo ng payong pag tayo nangalakal dito sa ating baksakan. Kung meron man po tayong mga kagulay na galing sa ibang lugar tulad ng Manila, katulad kanina, na taga Parañaque, baka pwede natin makausap, matanong kung gusto niyo lang po makasama sa ating video. See you po again tomorrow. Bye-bye. And God bless us all po.
Ngayon pa lang, magpamerienda ka na.